And yo, what's up again sa inyo mga kauragon. So for today's video is
Jackpot!
so ang panibagong vlog natin para sa araw na ito mga kauragon is magpapaligo tayo ng ating mga ibon, yung nilalaban natin. So halos wala nga tayong vlog ng 3 linggo. So baka masundan pa next Sunday. So last lap namin yun ng Tacloban. So yung dalawang ibon naman natin is okay pa naman. Then papaliguan natin sila. Then may babalita ako sa inyong good news mga kauragon. Kaya gusto niyo akong samahan? Tara, let's go! So simulan natin dito. So ayan. So yan ang nilagyan natin ng club ring. So susubukan natin mga kauragon ngayong December. So sana umabot. Then ito yung kapatid niya. So napakagandang puti na ibon. So itong ibon nga palang ito is sa tito ko, sa kapatid ni mama. So hiniram ko muna itong isa para gawing flyers. Then update naman sa ibon ni Bicolop. So ayun nga, makikita nyo naman sa sinabi ko kanina, dalawang ibon na lang. So nangyari ang di inaasahang pangyayari. Nawala yung asawa ni Batman, si Lady Smasher, yung kaparehas nitong brown. So San Isidro Samar is hindi na siya nakauwi. Then ito na yung mga panglaban ni Bicolop. Ayan. For next race. Ito. At ayun. Yon, di pa sigurado kung itutuloy mga kauragon. Then ito rin. So update naman sa ibon natin. So makikita nyo wala na dito yung paitlogan. Kasi yung inakay nila nabuhay, pero pinamigay ko yung isa, then ninakaw rin. Yung isa naman is namatay. Then ayan, nakapahinga na lang yung hen. So ayan. So papaliguan na natin si Stubborn at si Dash. Ayan. So naglilisik ang mga mata nila. So handang-handa na at nasa kondisyon na rin sila para sa last lap.
Sa Sunday. So good luck nga pala sa lahat ng nakapauwi ng Catbalogan Samar. So kasali na tayo doon. Then mamaya-maya may sasabihin akong importante sa inyo mga kauragon. So ayun mga kauragon, so ang ipapaligo ko nga pala natin sa dalawang ibon natin ay ganito, vinegar and salt para matanggal yung stress nila galing karera. So kahit gaano naman karami pwede na yon, o kahit konti lang, depende na lang sa inyo mga kauragon. So ilagay natin. So mamaya-maya lalagyan natin to ng plain water. So paghaluin na natin. Then asin naman. Same lang sa asin kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Ayan. So hayaan nating ma-dissolve, then lagyan natin ng tubig maya-maya.
So, ayun nga mga kauragon. So, nagbibilad na si Dash. Ayan. Kasama niya yung asawa niya. So, ibabalita ko na sa inyo mga kauragon ang good news natin. So, galing nung nakaraang linggo sina Stubborn at si Dash sa Catbalogan, Samar mga kauragon. So, umuwi sila sa tamang oras at napakasaya ko dahil nanalo tayo ng second place pooling 500 sa PPFCI gamit ang ibon ni Boss Harry. And panalo rin tayo sa isang club. So, magka-team sila sa 5v5. So, team Kauragon tayo. Ayan mga Kauragon. So, salamat kay Dash. Then, possible nasa rank 11 tayo as of now ng second lap si Stubborn. So, bumawi lang tayo ng third lap, then may makukuha tayong panalo mga kauragon. So, tuloy lang ang laban. And yun nga mga kauragon, so napakinggan nyo naman. So, totoong totoo yung napakinggan nyo at nakita nyo na panalo tayo sa dalawang club. So, magkahiwalay talaga mga kauragon. So, salamat kina Dash at Stubborn at sa ka-team ko. So, shoutout nga pala kay Boss Albert Bundad Bueno ng Nabua, then kay Boss Vergel Alegria yung loading station namin dito. So, naaya ko siyang pumasok sa team ko. So, good news, panalo kami mga kauragon. So, first place 5v5 tag team sa PRPC. Then sa PPFCI, panalo si Stubborn ng second place, pooling 500. So, napakalaking achievements nyon para sa kagaya kong nagsisimula pa lang. So, si second season na natin tong pagsali sa karera. South pa mga kauragon. So, nakakabigla din. Shoutout nga pala sa magkapatid na sina Boss Harry Sibolo and kay Boss Nel Sibolo. Then kay Boss Marltom, kay LJ Olayaw, then sa lahat ng bumubuo ng PRPC at PPFCI. So salamat sa inyo. Shoutout sa inyong lahat at sa lahat ng nakapagpauwi ng Catbalogan Samar mga karagon. So dito ko na rin tatapusin ang vlog natin para sa araw na ito. At huwag niyong kakalimutan na i-click ang subscribe button dyan sa baba and bell button para lagi kayong updated sa mga bagong videos kong ilalabas. So keep safe and ingat mga karagon.